Magluluto tayo ng gulay ng ampalaya mga boss. Madali lang to siya lutuin. Una, hiwa-hiwa muna tayo ng bawang, sibuyas bilang samya sa ating lulutuin ngayon na ampalaya. Sa lahat ng gulay mga boss, ito ang paborito ko. At syempre hindi mawawala yung itlog. Apat na piraso nga pala ilalagay natin. Asin, bitchin at halo-halo lang ng konti, okay na yan. Sabay dupong ng apoy at lagay agad ang ating kawali para uminit. At nung uminit, lagay agad ang ating mantika para mapabilis ang ating pagluluto. At pagkulo ng mantika, lagay agad ang ating sibuyas. Halo-halo lang ng konti, sunod na agad ang ating bawang. At nung mapansin ko na malapit na siyang masunog ay sinunod ko na rin yung ating ampalaya. Medyo marami-rami nga pala tong ampalaya na to para sapat naman sa amin. Mahirap kasi yung magluluto ka ng uulamin tapos bigla ka lang mabibitin, sayang ang sinaing na kanin. Dito ngay nilagyan na natin ito ng asin at bitchin at powder na paminta. Sabay halo-halo na lang ulit para tumalab yung lasa. Wala naman itong sabaw kaya walang hihigupin. Sinunod ko na nga agad yung apat na piraso nating itlog at halo-halo na naman ulit. Ito lang yung niluluto natin na madalas nating haluin. At dito nga ay tumigas na yung inilagay nating itlog at talaga namang masarap na siya tingnan. Kaya ay agad-agad kong tinikman, sabay salin sa malaking lagayan. Salamat nga pala, tinapos mo yung aking video. Tara, kain tayo. Hanggang sa muli, idol ko. Sana di ka magsawa. Salamat sa iyo. Thank you so much.